So dako-dako gyud tag na sweldo guys, no. Mao siya. Yeah. So hello guys, no. So karon day guys is pasalamat jud ko ninyo guys. O karon guys, so nakadawat ta sa atong first nga sahod sa Facebook. So ting sa nagpasalamat jud ko sa kitaas-an ug sa labaw sa tanan guys sa inyo ha sa pagsuporta. Kay karon guys nakadawat ta sa sweldo sa atong pagpaningkamot sa Facebook guys. So first first sweldo nako guys, first sahod nako sa Facebook. Wa ko mag-expect guys nga so bitaw guys, no. So
Na sa pagpaningkamot lagi ma.
so bitaw guys, no. So wa ko ma-expect nga kani akong pag-vlog guys. So kibaw man jud ko guys nga kaning na-inspire man gyud ko, na-inspire man ko guys gud nga akong naunaan sa sa bag-o pa lang ko magsugod og vlog-vlog guys. Na-inspire ko sa mga uban nga mga vlogger or ginatawag nga content creator or vlogger lagi. Like sa kadugay nako sa sige pantrabaho guys, wa man tay asenso. Di man sa ingon nga wa ko mokuan nga sa pantrabaho wa jud mo asenso. Sa akoa lang pud ni guys. Then naay opportunities sa akoa lang ha. Di, di ko mokuan ninyo guys kay lahi man tag panlantaw sa kinabuhi, no. So ako guys is nanimpala jud ko ani akong pag-vlog guys kay ako namang nasugdan, so dako-dako ang tag followers. Then inspire pud ko sa mga ubang vlogger. First kinako nakuan sa mga vlogger guys is si Boy Tapang. Sayang pagpaningkamot sa pag-vlog, so na-inspire ko niya. So uban sa uban po mga mga content creator nga ako nakit-an guys. So tinuod gyud ay nga naay kwarta sa Facebook. So kung imo lang yung haguan nimo, kung love lang nimo imong pag vlog vlog or imo ang mga content, basta imo na siyang i-love guys, naa kay passion, naa kay goal nga gusto nimo makabot sa imong kinabuhi.
Mm, imo ginang maka imo pakuha gyud nimo guys, basta naa jud kay pagsalig kay sa kitasan sa taas. At the same time, love gyud nimo imong ginabuhat nga content or imong video nga ginabuhat. So akong matambag ninyo guys no, sa gusto mag vlog vlog or unsa man na diha, unsay gusto ninyo. Kasagaran karon guys kay kinahanglan sa mag-vlog kay naa nay dakong income sa vlog. Dili pud lalim mag pag-vlog guys kay paglibog ka. Unsay imong content karon, unsay imong content ugma, unsay imong content next day na pod. Kay dili lalim maghunahuna og content guys. Kung dili ka hilig og kaon like si Boy Tapang, akong nakuha gud si Boy Tapang sa sa akong nakita nga first nga vlogger si Boy Tapang gyud nga niya asenso sa iyang kinabuhi guys, ha, nakatabang siya sa iyang pamilya. So na-inspire ko niya bisag nga na iyang mga content. Then karon man gud guys is so nindot siya content sa una. Kay mao lagi kanang kuan pa siya sa una, dili pa kay siya famous. Then karon lahi na siya kay nakwartahan naman siya, so lahi niya mga content guys kay sa una nikamot gid siya atong mga kwarta siya. So karon na siya kwarta, so lahi na pud iyang content, lahi na nga, lahi na nga dish. So sa kuha lang guys, akong advice ako inyo kung ganahan mo mag-vlog-vlog guys, wala mahimong content creator, so i-push lang niyo inyong kaugalingon kung mao jud na inyong gusto sa inyong kinabuhi. So kung ganahan mo makatabang sa inyong pamilya, ganahan pud ka makatabang ka sa imong kaugalingon, uh, makatabang ka sa imong kaugalingon or sa imong pamilya guys. Kung ganahan ka magkwarta, paningkamot lang gyud diri sa social media guys or sa YouTube. Di na ko YouTube guys no, so far wala pa tay sahod sa YouTube. Ponpon kaluy-an, maningkamot ko nga maka maka-upload jud ko didto kay among nakuha na namo ang iyang iyang subscriber dapat one K, so lapas nami sa one K guys. Kami duha sa akong kuan partner nako, lapas nami sa one K. Ang pang giapa, giapas namo is kuan na lang guys. Ang four thousand watts hour is lisod gyud siya kanang kuhaon once dili mo viral imong mga video sa YouTube, so lisod gyud siya. Dapat may ka mo edit dito sa YouTube. Diri sa Facebook, ah, okay okay raman ang Facebook guys. So thankful kay ko no, salamat kay ko ninyo. Ninyo ninyo kung i-support mo nako, salamat ko ninyo, or wa mo ni support ako sa pasalamat gyapon ko ninyo kay tungod tungod kun dili tungod tungod ninyo mga viewers or mga mga viewers or mga followers nako kani tan-aw sa akong view, uh, tan-aw sa akong content or video na kwarta ko guys. O ma-expect na magkwarta kung ani guys.
Sana all.
So akong ipakita akong kuan guys no, akong akong sweldo karon sa Facebook. First sahod nako guys. So akong ipakita ninyo guys no. Ano ni guys. So dako-dako gyud na sweldo guys no. Ano siya? Yeah. Dako siya guys. So mga five hundred tanan no. Puros five hundred guys. one thousand, one, two thousand, two thousand, one thousand na siya guys. Oh, one thousand na siya. one thousand siya guys. Pa one thousand. Tres na, tres na. four, five, six, seven, eight, nine. So nine K akong sweldo guys. Oh, pa Pay sinsiyo.
Sana all.
Napay napay coins, napay coins. Ay kalimting coins.
Pay sinsiyo coins bay. Pa guys. This so nine thousand, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, one hundred guys. So nine thousand one hundred, one thousand one hundred na siya guys. one thousand one hundred ten, dala. Ano siya? Mga coins. Ano siya guys no? Yeah. Ano one thousand mga coins na siya. Yan na ba five? one thousand one hundred ten na siya. one thousand one hundred twenty, ah, nine thousand nine hundred twenty, nine thousand nine hundred thirty, thirty-five, nine thousand nine hundred, nine thousand nine hundred thirty-five akong nasweldo guys. So salamat kay Meta sa pasweldo nimo first sahod nako guys. Thank you. See you. Daghang kay kwarta guys. Thankful kay ko ninyo. Salamat kay inyo guys ha. Salamat sa pagsuporta. <laughs> Oh,
Puro yelo.
ito guys no. So musulti jud tinuod ninyo guys. So nakasawa na ko sa Facebook guys. So akong pakita nyo nga tinuod gyud nga kwarta no. Kani sa na prank mo no, na prank, it's a prank. Daghang ko nga ani guys. It mo ni akong i mo ni akong ibang kuan guys, ah uh, himuon akong mag-content ko. Mag-content ko mo ning gamiton five hundred nga kuan Manila paper guys. Mo ni akong gamit Manila paper pang content nako sa mga tao sa nasa mga kalsada magdagda magkuan ko kay mo content. So gamit kayo na guys, pamprank mga tao.
Hmm.
Mas maayo ning kini gamiton kaysa sa fake na money.
Pang prank. Oh, maayo na nakatawag gid sila.
Mm.
So ipakita ko ninyo yung tinuod nga kwarta na sweldo gyud nako sa Facebook. So legit ni siya guys. So kung ganahan mag vlogger diha itong mag mag magsugod ng vlog ay <laughs> ay mag vlog.
Sana all.
Ito guys, kung ganahan mo mag-vlog, sugdi na ninyo. Sa importante, amoy goal sa inyong gibuhat, amoy passion. So, ano siya guys? Ano yung tinuod yun?
Oh my God!
Para ko mamakak ninyo, tinuod yun siya.
Wow!
So, kani. Wala ko nang hinambog, no? O, ang, ang gusto mo guys,
Mas ma-inspire mo.
ma-inspire mo, then kung ganahan mo ni kanahan maghimog vlog, mag-vlog diha, maghimog, mahimog, ganahan mahimog content creator or ganahan mag-vlog. So mo na kung sahon guys, no. Wa ko manghinambog guys ha. Ako lang ipakita ninyo nga kung gusto kung naay kung gusto mo ganahan kung gusto mo ganahan kung gusto mo mag-vlog guys, kung passion gyud ninyo na may goal sa inyong kinabuhi kani guys, mo ni kung sahod, mo ni sahod nimo guys.
Napay coins.
Napa kani tinuod gyud ni.
Sana all.
Kani tinuod gyud ni. Dara dara. So ang nasahod guys no is nine kapin, nine k kapin. Sige, kuhaan pa man sa tax. one, two, three, four, nine, wait, nine kapin guys. So kung ganahan mo mag-vlog no, so sugdi na ninyo. Basta na may pagsalig sa Ginoo sa taas guys, salig lang mo. Dapat kung ano nasan may goal nga love ninyo ang inyong gibuhat na content, ang may passion. So
Kaya na lang ko to.
so magkuha na mi guys no. So mao ni guys, kung manghambog guys no, ganahan ako kung kung gusto kami mong content creator, so kuha lang gyud patient, then dapat di ka atat nga once mosulod ka ning social media, dapat di ka atat nga makasweldo ka dayon. Hinay lang gyud, hinay lang gyud ka nga makuha gyud nimo imong gusto. Once maabot kag five k followers, di makuha nimong sixty thousand minutes. So okay na guys, paningkamuti nga maka-earn kag money. So thank you kay guys no.
Thank you, Lolo Meta.
Thank you. Thank you kay Lolo Meta og sa inyo sa tanan ani suporta followers. Thank you kay guys. So So salamat kay inyo.
Bye.
So comment and like and share guys.
Comment lang sa may nag magtatanong. May question dyan, comment down below.
Comment lang sa question. So thank you guys, no. Babush.